Ngayong araw pala ay nagluto lang ako dito ng adobong sitaw na may konting baboy. May konting baboy na sitaw. May konting sitaw na baboy. Ay, ano ba yan? Basta adobo to. O basta masarap yung ulam. Hey, what's up guys, mga kaibigan? Ayan, nagbibisikleta tayo ngayon, nagpapapawis tayo. Bali, bibili lang tayo pala ng lulutuin nating ulam ngayon. Nandito pala ako sa parte ng Bagong Nayon, Baliwag, Bulacan. At fast forward nga, nakauwi na nga ako. Ito nga, nagtatalop na tayo, maghihiwa na tayo ng ating mga gagamiting aromatics dito. Isang sibuyas na pula lang yung ating hinihiwa dito at maghihiwa din tayo or magcha-chop-chop din tayo dito ng bawang. Mga kalahating puso lang ng bawang yung gagamitin ko at hindi ko naman masyadong dudurugin ito. Bali, pipit-pitin ko lang tapos konting himas-himas lang, tatanggalin lang natin yung balat, okay na yan. At syempre, yung ating pinaka main ingredients ng ating lulutuin ngayon, dalawang pirasong liempo lang yung aking binili. Isipin mo nga, dalawang pirasong liempo pero worth 200 pesos na yan. Ganoon na nga kamahal ang karne ng ating mga baboy ngayon. Kaya nga kung meron kayong mga alaga dyan, napakabisa. Pwede kayong magkatay para kumita at pwede rin naman kayong magkatay para may pangkain. Pero pagka isang baboy ang kinatay nyo, baka siguro mga isang buwan na puro baboy pa rin ang kinakain nyo. Kaya mas maganda kung ipa-slaughter nyo na lang o katayin tapos ibenta nyo ng karne-karne. Kumita ka na sa pag-aalaga, kikita ka pa sa pagbebenta. So yun, dito na nga, fast forward na tayo at nahiwa ko na nga lahat ng aking hiwain. Gigisahin lang muna natin yung mga hiniwa nating aromatics. Ano ba naman yung hiniwa natin, kundi sibuyas lang naman at saka bawang. Dito naman sa niluluto ko nito, wala namang iba, wala namang special dito. Ang mahalaga lang nakapag-video tayo ngayong araw na to at na-share ko lang kung ano yung inulam namin sa araw nga na to. At siguro naman kahit papaano magkaka-idea kayo ng ulam nyo para bukas kasi nga sineshare ko lang naman yung aking niluluto. So ayan na nga, nung bumango nga yung ating mga sibuyas at bawang, nilagay ko na yung ating liempo. Gagawin natin dito, papapula-pulahin lang natin yung ating liempo na yan. At habang ginigisa-gisa nga natin tong ating mga liempo na to, gusto ko lang batiin pala si Susan Briones. Siyempre, nandyan din si Noel Gonzales. Maraming maraming salamat from Cainta Rizal. At si Lisa na din ng Dubai. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi dyan. Palagay ko nga okay na itong aking hinahalo-halo. Nilagyan ko na nga muna ng patis at ng pamintang durog para kahit papano nga magkalasa-lasa na tong ating baboy na to na hinahalo-halo. Ayan, patuloy mo lang sa paghalo-halo at maya-maya lalabas-labas na yung mga mantika niyan. Basta katulad niyan, ganun lang ang gawin mo. Hindi mo na kailangan pahirapin pa. Sundan mo lang yung mga ginagawa ko, magkakaroon na kayo ng ulam na masarap. At ngayon naman maglalagay na tayo ng toyo. So siguro mga 3 sandok ng toyo ilalagay ko dito para medyo maitim-itim ng konti sa toyo. Pangit kasing tingnan pag medyo maputla. Ngayon, huwag kayong mag-alala kung yan ay aalat, hindi yan aalat. Basta ang gagawin nyo lang ay babalansihin natin yung ating mga tinitimpla. Kumapit na nga yung toyo doon sa ating mga karne, kaya nga tutubigan naman natin para ito ay may palambot na. Siguro takpan natin to tapos mga 25 minutes malambot na yan. Ayan. Lagyan na natin ng sitaw. Yun namang sitaw na yan 10 piraso lang, 10 kulatay lang kumbaga. At meron nga akong natirang dalawang siling haba, nilagay ko na para naman hindi na mawala, di ba? Sayang din naman pagka nabulok lang yan sa rep. Ilagay na natin at kung ano pa yung mga gulay-gulay mo dyan, pwede mo namang ilagay dito, wala namang masama. Ayan, lagyan natin ng konting oyster sauce. Ayan, at lagyan na nga natin ng pampatamis. Gusto nyo pa ng mas matamis, lagyan nyo ng asukal na pula. Pero ako, papalasa na lang ang nilagay ko at ayoko namang masyadong matamis yung aking Inadobong sitaw. Kasi yung sitaw naman eh, may taglay ng tamis yan, lalo-lalo na yung mga ganyang variety. Ayun, nilagyan na nga natin ng suka at pinakulo na nga natin at ito na nga yung pinaka-final touch. Nako, palagay ko ba eh, makakailang ulit ng kanin ako dito pagka ganito kasarap ang ulam. Kaya na hiyahain na natin at nang ating matikman na at makain na nga itong ating nilutong adobong sitaw na may konting baboy. Ay, adobong baboy na may konting sitaw. Basta eh, kayo na bahala at hindi naman to special. Basta ang mahalaga eh, nakapagluto tayo ngayong araw na to. At binabati ko nga pala yung pamangkin ko may birthday ngayon, si RJ. Maraming maraming salamat sa iyong pahanda at dun sa mami niya. Salamat.